Ay, salamat. Matatapos na rin ang aking pagpapawis. Pagkatapos po ng pagtatapas, pamimilapil naman po ang aking ginagawa para lumayo, para mahawanan ang palayan at lumayo ang mga daga at hindi sirain ang mga pananim na palay para makapag-ani ng masagana. Ito po ang isa pa sa mga gawain ko dito sa bukid. Gawain kinagisnan ko at nakakatuwang balikan. Salamat, salamat po, mga kaibigan.